Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October eight, twenty twenty-five, Miyerkules ng ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Jonas chapter four verses one to eleven. Hindi nagustuhan ni Jonas ang pag-uurong ng Diyos sa balak na paggunaw sa Ninive at siya'y nagalit. Kaya dumalangin siya, Panginoon, hindi ba bago pa ako magpunta rito ay sinabi mong ganito ang gagawin ninyo? At ito ang dahilan kaya ako tumakas patungong Tarsis. Alam kong kayo ay Diyos na mahabagin at mapagpala. Alam ko ring matiyaga kayo, punong-puno ng pag-ibig at madaling mapawi ang galit. Mabuti pang mamatay na ako, Panginoon. Ibig ko pang mamatay kaysa mabuhay. Sumagot ang Panginoon, Anong ikagagalit mo, Jonas? Walang kibong lumakad si Jonas papunta sa silangan ng lungsod at naupo. Gumawa siya ng isang silungan at doon hinintay kung ano ang mangyayari sa lungsod. Pinatubo ng Panginoon sa tabi ni Jonas ang isang malagong halaman na nagbigay ng lilim sa kanya. Labis naman itong ikinagalak ni Jonas. Ngunit kinabukasan, ang halaman ay ipinasira ng Diyos sa isang uod at namatay. Sumikat ng matindi ang araw at umihip ang nakapapasong hangin. Halos mahilo si Jonas sa matinding init. Kaya sinabi niya, Mabuti pang mamatay na ako. Sinabi sa kanya ng Diyos, Dapat ka bang magalit dahil sa nangyari sa halaman? Sumagot siya, Oo, nagagalit ako. Ibig ko nang mamatay. Sinabi ng Panginoon, tumubo ang halamang iyon, lumago sa loob ng magdamag at namatay kinabukasan. Wala kang hirap dyan, ngunit nalungkot ka nang iya'y mamatay. Ako pa kaya ang hindi malulungkot sa kalagayan ng Ninive? Ito'y isang malaking lungsod na tinitirhan ng mahigit na sandaat dalawampun libong katao na pawang walang malay, bukod pa sa makapal na hayop. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa mula sa aklat ni Propeta Jonas, kung saan ay narinig natin sa kanya pong uh, na, nasambit, no, na nasabi na uh, hindi pag uh, paggunaw ng Panginoon sa bayan ng Ninive dahil nakita nga ng Panginoon yung kanilang uh, sinseridad na pagsisisi at paghingi ng tawad. Pero ito po ay hindi ikinatuwa ni Jonas, para bang gusto, gusto niyang ituloy ng Diyos yung kanyang uh, balak na paggunaw. At ito ngayon yung usapan nila na parang si Jonas ay isang batang nagtatampo dahil hindi natupad, no, at yung inaasahan niya. Pero ganun pa man, uh, sinikap ng Panginoon na ipaliwanag sa kanya ang, no, ang hindi paggunaw sa Ninive. At walang dapat na ikagalit si Jonas sa hindi pagtuloy na ito. At ganun din, nawa sa panahon natin, no? Uh, marami tayong mga hinaing sa buhay. Marami nga nagdadasal na sana mamatay na sila, no? Yung mga nagpahirap at nagpapahirap sa bayan, mga nagnanakaw sa bayan, na ang hangad ng iba talagang uh, sa tindi ng galit nila ay nagdadasal na sana mamatay na sila, na hindi naman ikinalulugod ng Diyos, no? At hindi nais ng Diyos na ang bawat isa o kahit isa ay mapahamak dahil lamang sa uh, kalagayan o dahil sa kanilang ginagawa. Kundi ang Diyos pa rin ang nagbibigay ng babala na kapag ito ay pinakinggan naman ng tao, ay nahuhupa naman o nawawala ang kanyang galit. Uh, mas namamayani yung pangunawa, ang pag-ibig, yung pagpapatawad. At ganun din nawa sa atin, no? Uh, bagamat nagagalit tayo sa mga katiwalian, sa nakawan, kontsabahan, no, ng mga nasa gobyerno o mga nasa kinauukulan, siguro kasama na rin, no, pati sa simbahan o kung saan man na madalas nagagalit tayo, uh, ang hangad natin mawala sila sa mundong ito. Pero sino nga ba tayo para hangarin yon? Eh, hindi naman tayo ang lumikha sa isa't isa. Ang Diyos ang may likha sa atin at gusto ng Diyos mapabuti tayo. Ang gusto ng Diyos, mapagsisihan natin ang ating mga kasalanan at magbalik loob sa Diyos. Kaya nawa, ituloy lang natin, no, ang ating pananalangin, pagdarasal na maging mahabagin din tayo at malawak ang ating pangunawa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.